Wala na'y kinabuhi dihang na-recover sa mga otoridad ang tulo ka mga individual sa sayo sa buntag, September 18, 2025, base sa gipagulang report sa LGU-Valencia. Una nang nataho nga 8 ka mga tao ang missing human naanod sa baha Miyerkules sa gabi, September 17. Sa pagpahigayon og retrieval operations sa mga personahe sa City Disaster Risk Reduction and Management Office Valencia uban sa lain-laing ahensya, tulo sa mga missing ang na-retrieve nga wala na'y kinabuhi. Giila ang mga napalgang patay mao ang school head nga si Teacher Larry Labay, usa ka inahan nga si Jaya Venya ug 11 anyos nga bata. Samtang padayong gipangita ang mga lima ka missing persons nga sila si Ciara Princess Dacoycoy, 17 anyos, Johnny Bourbon, Deejay Ark Tanya Vianya ug 2 anyos nga bata. Sa maong adlaw, gisuspenso usab ni Mayor Amie Galario ang klase sa tanang level sa mga apektadong barangay sama sa Barangay Barobo, Lumbo, Bagontaas, Poblacion ug Barangay Sugod. Sigurado usab sa LGU Valencia ang kaluwasan sa mga residente kung asa mukabat na sa 349 ka pamilya ang nisilong karon sa City Gymnasium isip Evacuation Center. Nagpadayon karon ang gipahigayong retrieval operation sa mga missing nga naanod sa baha. Mga katropa, maginampingon kita pirmi sa atong kalawasan. Tumar na kita og Xanthone Plus Gold. Gikan na lamang sa 101.7 XFM Bukidnon, alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Christian Bakyugon, XFM News.